Mayor Magalong, ibinunyag ang korupsyon sa mga pailaw sa kalsada. Muling nagbigay ng matapang na pahayag si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kaugnay ng isyu ng katiwalian sa mga proyektong pang-imprastruktura. Isa sa kanyang binigyang diin ay ang umano'y anomalya sa pagbili at paglalagay ng mga Cat's Eye o mga pailaw na nakalagay sa kalsada upang magsilbing gabay sa mga motorista. Ayon kay Magalong, batay sa kanyang pagsisiyasat, napakalaki ng diperensya sa totoong presyo ng mga naturang kagamitan kumpara sa aktual na inilalabas na pondo ng pamahalaan. Ani niya, malinaw na may nakukupit sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng sobrang patong sa presyo. Ito umano ang dahilan kung bakit tila lumalaki ang halaga ng proyekto kahit simple lamang ang materyales na ginagamit. Hindi rin napigilang magbigay ng puna ng alkalde kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan. Anya, nakapagtataka kung paano tila walang kaalam-alam si Bonoan sa mga nangyayaring katiwalian, partikular sa mga flood control projects na isa sa mga prioridad ng ahensya. Bilang isang mataas na opisyal ng gobyerno, iginiit ni Magalong na tungkulin ni Bonoan na malaman ang kalakaran sa kanyang departamento. Kung may mga irregularidad, inaasahan anya ng taongbayan na siya ang unang kikilos upang itigil ito. Ang kawalan ng kaalaman sa ganitong mga anomalya ay nagbubukas ng mas maraming tanong kung paano nga ba minomonitor ang malalaking proyekto ng DPWH. Dagdag pa ni Magalong, hindi dapat binabalewala ang mga isyung ito sapagkat direktang apektado ang kalidad ng mga imprastrukturang pinapakinabangan ng publiko. Ang pondo para sa mga proyektong ito ay mula sa buwis ng taongbayan, kaya't nararapat lamang na gamitin ito ng wasto, tapat, at walang bahid ng korupsyon. Nanawagan ng alkalde na magkaroon ng masusing investigasyon at agarang aksyon upang mapanagot ang mga sangkot at maiwasan ang patuloy na pagtagas ng pera ng bayan sa mga bulsa ng ilan.